Ah, sarap mag-exercise. Halina kayo, exercise tayo. Ah. Whew, sarap mag-jogging. Reflection. Whew. Grabe. Sarap mag-jogging. Sarap sa pakiramdam, guys. Kaya halina kayo, jogging na tayo. Ah. And ah, pagod din. Yan, malapit na tayo matapos. Yan, walking naman tayo. Walking ng one round. Walking, walking ng one round. Yan. Last round na to. Walking lang tayo ng one round tapos yan. Push up tayo. Yan. Okay guys, exercise. It's good for the health. Yan. Whew. Ha. Di ka ba tapos? <laughs> Di ka ba tapos?
Bagal lang naman ako ma-exercise lang pa.
<laughs> Sige po.
Ayan. Kahit, kahit may ina si nanay, ayan, malaka, nag, nag, ano, nag, ano, nag, naglalakad pa rin. Exercise niya sa katawan niya, di ba guys? Whew! Yan. Tapos na tayo maglakad. Magjogging, tapos ano na tayo ngayon? Mag-push up. Yan. Good morning, good morning sa ating lahat. Lina kayo. Gising-gising na, gising-gising. Good morning, good morning. Mag-push up na tayo. Tapos na tayo lahat sa pag-jogging at pag-walking. Yan. Push up naman. Yan. Push up tayo, push up, push up. Seven, nine, ten, twelve, four, six, seven, eight, twenty, three, four, five, six, seven, twenty-nine, thirty, thirty, thirty-four, five, thirty-six, thirty-seven, thirty-five, forty. Whew. Hanggang doon lang kaya. Yan, tapos na tayong lahat sa pag-exercise. Yan. Good morning sa ating lahat and happy Wednesday. Yan. Thank you so much sa lahat. Bye-bye. Exercise na rin kayo dyan. Bye-bye.